Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Positibo ang mga pananaw ng Aries sa araw na ito at ito ay makakatulong sa iyo na gumawa ng mga positibong aksyon sa iba't ibang sitwasyon. Ngayong araw, ang focus ng mga Aries ay nasa pangmatagalang benepisyo, kaya sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng malakas na interes ngayon sa iyong mga paniniwala sa buhay, sa relihiyon, sa sciences, kung ano ang mga nagaganap sa kapaligiran, sa mga mahal mo sa buhay, at ang iyong kalusugan sa araw na ito patuloy pa rin ang stress ng dahil sa trabaho o kaya sa mga sitwasyon sa tahanan. At sa araw na ito, marami kang ma-realize kung ano man ang mga sanhi ng problema, lalong-lalo pagdating sa iyong habits, sa iyong mga nararamdaman, at makatulong sa iyo ngayong araw, Aries, maglakad-lakad at kumuha ng oras na ikaw lang makapag-isip, makapag-muni-muni ka para sa iyong plano. At oras rin para ma-recharge ang iyong katawan at ang iyong isip. At maganda naman ang araw na ito, stable ang mga relasyon ngayon ng mga Aries. Ma-enjoy mo ang oras kasama ang iyong kapartner. At sa araw na ito, merong mga simpleng mga trabaho sa tahanan na makatulong sa iyo na ikaw ay magkaroon ka ng contentment sa mga relasyon mo. At ang mga aktibidad sa araw na ito ay magdala rin sa iyo ng kaligayahan. Marami ring mga Aries ngayong araw na ma-renew ang kanilang pag-ibig at passion nila para sa kanilang kapartner. Maayos ngayon ang iyong trabaho kasi marami ang maka-appreciate sa iyong talento sa trabahuan at ngayong araw makuha mo rin ang deserve mo na respeto. Ang efforts mo sa araw na ito, lalong-lalo sa iyong career, ay mapansin ngayon ng mga tao at ma-enjoy mo rin ang bunga ng iyong mga pagsusumikap. Sa araw na ito lang, bantayan ang sobrang paggastos kasi yung ibang mga Aries ngayong araw parang gusto na maglakad-lakad sa mall o kaya marami kayong mga gustong bilhin sa araw na ito. Baka magastos ninyo kung ano man ang inyong mga inipon sana para sa ibang bagay. At sa araw na ito, Aries, malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor. Ito ang enerhiya na ngayong araw magkaroon ka ng karagdagang linaw kung anuman ang mga plano mo. At lalong-lalo na sa mga bagay na magdala sa iyo ng comfort. At sa araw na ito, ang malakas na impluwensya ng buwan ang magdulot rin sa iyo na ikaw ay mas maging creative ngayong araw. Lalabas sa araw na ito kung anuman ang talento mo, ang mga nakatagong artist sa sarili mo. At sa araw na ito, mahilig ka ring ipakita ang iyong affection sa ibang tao. At sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay six, fifteen, twenty-two, twenty-eight, thirty at thirty-seven. Hinay-hinay sa iyong mga aksyon sa araw na ito, Taurus, dahil ngayong araw, maaari na ikaw ay magiging padalos-dalos pagdating sa iyong mga desisyon. At sa araw na ito, ang mga Taurus ay mas protective pagdating sa kanilang mga anak o kaya sa mga nakakabata nilang kapatid. At sa araw na ito, mas sociable rin kayo. Marami ring mga sorpresa ngayon ng mga tao na magustuhan ka. At sa araw na ito, maayos naman ang iyong kalusugan. Yung ibang Taurus lang ay nagkakaroon ngayon ng problema pagdating sa lagnat at ubo. Kaya maging maingat ngayon sa iyong kalusugan at pagdating naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, marami ang magbigay ng simpatiya sa mga Taurus. Marami ang makaunawa sa inyo at ngayong araw rin ready kayo pagdating sa inyong mga relasyon na kayo ay magkaroon ng masinsinan na pag-uusap pagdating sa mga problema. Ngayong araw, ma-enjoy ng mga Taurus ang quality time kasama ang kanilang mga mahal sa buhay at yung iba naman ay nagkakaroon ng magandang komunikasyon kahit na medyo malayo sa isa't isa. Ang iyong career at pera ay paborable sa iyo ngayong araw, lalo na yung mga Taurus na nagtatrabaho sa construction business. At maganda rin ang araw na ito para sa mga investment. Ngayong araw, maayos ang iyong trabaho, maraming mga bargains na iyong mahanap sa araw na ito. Magaganda rin ang iyong mga estratehiya ngayon pagdating sa pera. At merong ibang tao ngayon, Taurus, na maaring magpa-frustrate sa iyo dahil sa pagkakaiba ng opinion. Pero ngayong araw ay ready ka naman pagdating sa mga hindi pagkakaunawaan. Mahaba ang pasensya ngayon ng mga Taurus. At kahit na medyo kalat rin ang enerhiya ng araw, positibo naman ang enerhiya mo. Ikaw ay nagkakaroon ng mga magagandang pananaw. Malakas ang impluwensya sa iyo ng buwan at ito ang enerhiya na makatulong sa iyo na masentro mo ngayon ang iyong sarili. At ngayong araw rin, hindi ka takot na lumabas sa iyong comfort zone. At sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay four, ten, eighteen, nineteen, twenty-six at thirty-nine. Positibo naman ang araw na ito sa mga Gemini. Ang focus ninyo ngayon ay nasa inyong tahanan at sa inyong pamilya. Magkakaroon kayo ng malalim na pag-unawa ngayon sa iyong mga emosyon at sa araw na ito magaganda ang iyong mga estratehiya, lalong-lalo pagdating sa iyong mga plano. Mataas ang motibasyon ngayon ng mga Gemini, positibo ang enerhiya ng araw ngayon at mahanap mo ngayon ang balanse pagdating sa iyong power sa isang relasyon at sa iyong koneksyon sa komunidad. At ngayong araw, maganda ang give and take. Marami kang makuhang tulong at benepisyo galing sa ibang tao at ikaw rin ay makatulong rin sa ibang tao. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor, kaya ngayong araw, ang mga Gemini ay magiging mas curious. At positibo naman ngayon ang inyong kalusugan. Marami sa inyo ay mas maging aware pagdating sa inyong mga kain, sa pagpapahinga, at ngayong araw maganda rin ang inyong kagustuhan na kayo ay magkaroon ng malakas na immune system. Ang iyong pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay positibo. Ngayong araw, ang iyong kapartner ay mas showy at meron ring mga kapartner ng Gemini na mahilig ngayong magbigay ng regalo o kaya madiskubre niyo pa ang inyong pag-ibig sa isa't isa. Kung ikaw ay single na Gemini, merong magandang romance na mabuo sa araw na ito sa lugar na hindi mo inaasahan. At ngayong araw rin, ikaw ay yung mga Gemini ngayon ay mas fulfilled sa kanilang mga relasyon. Yung iba naman, nagiging mahaba ang pasensya at kahit papano kontento naman sa kanilang mga pagsasama. Dominante ang Gemini ngayon pagdating sa inyong trabaho, mas organisado kayo, maganda ang recognition na makukuha ninyo sa inyong trabahuan at ang reputasyon ay maayos ngayong araw dahil sa inyong hard work. Maganda ang araw na ito at ang inyong mga gastos lang ngayon ay medyo tataas kaya bantayan ang paglabas ng pera. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay five, thirteen, twenty, twenty-seven, thirty-five at forty-two. Paborable ang araw na ito sa mga Cancer na mahilig sa mga outdoor activities at ehersisyo ngayong araw. Positibo ang enerhiya ngayon kasi ang mood ng mga Cancer sa araw na ito, mas playful kayo, mas outgoing kayo, at malakas ang impluwensya ngayon ng moon sa iyong sektor na ikaw ay meron kang mga oras ngayon pagdating sa pag-iisip, pagdating sa relasyon mo sa mga kagrupo, mga kaibigan, sa kapartner mo. Magaganda ang iyong mga estratehiya ngayong araw. Inspirado ka na makipagkonekta pa sa mga tao na hindi mo pa masyadong close. At sa araw na ito, ready ka rin na i-enjoy ang buhay. Merong mga magaganda at exciting na activities sa araw na ito. Masentro mo rin ang iyong sarili ngayon kaya hindi ka masyadong maapektuhan sa pressure ng ibang tao. At sa araw na ito, punong-puno ng enthusiasm ang mga Cancer. Ma-enjoy ninyo ang inyong circle of friends. At para sa pag-ibig, yung mga single na Cancer ngayong araw ay maaari na makakilala ngayon ng isang tao na medyo matagal nyo nang pinapangarap. Ngayong araw ay swerte ang Cancer pagdating sa pag-ibig. Maaari na makilala ninyo ang inyong soulmate sa araw na ito at pakinggan ang bulong ng puso ngayong araw. Mas unahin kung ano ang mga sinasabi ng iyong mga kutob kesa sa iyong isip ngayong araw. Mas romantic ka sa araw na ito at ang mga relasyon ngayon ay meaningful. At para naman sa iyong career at pera, persistent ang mga Cancer sa araw na ito at makuha ninyo ang bunga ng inyong mga pagsusumikap. Yung iba, mapansin kayo ng inyong mga superiors. Yung iba naman ay maaring magkaroon ng tsansa na kayo ay ma-promote at mapansin ang inyong sinseridad pagdating sa inyong trabaho. Maganda ang oportunidad ngayon para sa mga Cancer na naghahanap pa ng trabaho. Positibo ang araw na ito para sa inyo. At ngayong araw, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay nine, eighteen, twenty, twenty-three, thirty-five at thirty-six. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Leo. Ngayong araw, ang mga Leo ay merong mga bagong misyon at ready kayo na mag-participate sa mga aktibidad ngayong araw, lalo na ang mga libangan na magpapalakas ng iyong utak at ng iyong physical stamina. Sa araw na ito, refresh ang isip ngayon ng mga Leo. At pagdating naman sa inyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, maaari na merong mga contradictory na lakas sa araw na ito. Magkakaroon kayo ng kailangan ninyong pag-isipan ng inyong mga aksyon kasi hindi nagkakatugma ang gusto mo at gusto ng iyong kapartner. At maging maingat sa iyong mga desisyon sa araw na ito. Merong chance na merong mga argumento ngayong araw dahil sa magkakaibang epekto ng enerhiya ngayon. Pero marami kang matutunan pagdating sa iyong kapartner kung ano ang mga gusto mo at ano dapat ang gawin sa isang relasyon. At meron kang mga leksyon na matutunan Sa araw na ito na makatulong sa inyo na mag-improve ang iyong future, ang iyong mga pakikisama sa ibang tao. At ang career at pera ngayon ng mga Leo ay maayos. Merong mga Leo na suswertehin sa araw na ito. Merong mga major breakthrough. Desidido ang mga Leo ngayong araw pagdating sa direksyon na inyong tatahakin para sa trabaho at hanap buhay. At marami kang ma-analyze ngayon pagdating sa kung ano ang positibo at negatibo sa mga desisyon mo. At maganda rin ang araw na ito kasi yung income ng mga Leo ay mas mag-increase ngayong araw, lalong-lalo na yung mga Leo na merong negosyo. At sa araw na ito, malakas ang enerhiya ng buwan sa iyong sektor. Sa araw na ito, maganda ang pag-channel mo ng iyong mga emosyon. Ma-acknowledge mo kung ano man ang mga dating emosyon na isinasantabi mo. Ngayong araw, haharapin mo ang mga ito. Pero relax ka ngayong araw, ma-enjoy mo ang iyong mga kaibigan at maganda ngayon ang iyong focus pagdating sa iyong trabaho at sa serbisyo na ibinibigay mo sa ibang tao. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay three, twelve, eighteen, twenty-seven, thirty-six at forty. Mas charming naman ang mga Virgo sa araw na ito. Marami kayong ma-realize ngayon, lalong-lalo pagdating sa pag-alaga ng iyong katawan, ng iyong kalusugan at ng iyong diet. At sa araw na ito, mag-improve naman ang iyong general health. At sa araw na ito, ikaw ay makagawa ng bagong kaibigan, mga bagong koneksyon. At happy naman ang mood ng mga Virgo sa araw na ito. Marami rin sa inyo, ma-impress ninyo yung ibang tao. At ngayong araw, merong mga kaibigan na maaring manatili hanggang sa loob ng maraming taon. Mga kaibigan na parang lifelong friends mo na. At positibo rin ang araw na ito kasi yung mga Virgo ready rin na magbigay ng suporta sa kanilang mga kaibigan at kapamilya. Maayos ngayon ang career ng mga Virgo kasi focus kayo pagdating sa inyong trabaho. At ngayong araw, kahit na merong mga plano na hindi matuloy, merong mga hadlang sa iba mo pang gustong gawin, ang mga Virgo ay mas understanding sa araw na ito at ipinapakita rin ninyo ang respeto sa inyong mga kasama sa trabaho. Kaya marami pa rin sa mga Virgo na kahit na kung hindi man kayo magkasundo sa inyong mga paniniwala, nakukuha niyo pa rin ang respeto ng ibang tao. Ekselente ang araw na ito dahil ngayong araw, ang mga Virgo, malakas ang inyong sense of purpose, kung ano ang inyong mga gusto sa buhay, para kanino ang inyong mga ginagawa, at magaganda ngayon ang inyong mga insights pagdating sa pag-aaral, sa edukasyon, sa pagpapalakas ng bonding ng pamilya. At malakas ang motibasyon ng mga Virgo sa araw na ito na ayusin ang kanilang buhay. Ngayong araw rin, ang moon ay papasok sa iyong privacy sector, kaya pagdating na sa bandang hapon, yung Mga plano mo ay parang sarilinin mo lang at marami sa inyo, lalong-lalo sa gabi, mahilig kayo na magmuni-muni at yung mga problema ay pakawalan at yung kayo na lang mismo ang parang nire-restore ninyo ang inyong enerhiya. At sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay seven, fifteen, twenty-six, twenty-nine, thirty at thirty-eight. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Libra dahil ngayong araw ang mga Libra ay maayos ngayon ang inyong mga plano at sa unang kalahati ng araw medyo mas sikat ang mga Libra, maraming mga mata na nakaantabay at parang pinapakinggan kung ano ang mga gusto mong gawin. At sa araw na ito malakas ang goals ngayon ng mga Libra, magiging palaban kayo. At sa araw na ito, makuha ninyo ang suporta na gusto ninyo galing sa ibang tao. Marami ka ring madiskubre ngayong araw, Libra, pagdating sa iyong lakas. At lalo na na sa araw na ito, mabigyan mo rin ng pansin ang mga malalalim mong gusto, mga malalalim mong pangarap. Dahil sa ngayong araw, nag-aalab ang iyong motibasyon at malakas ang iyong instinct sa araw na ito, mararamdaman mo, makakaroon ka ng sense kung ano yung mga intensyon sa iyo ng ibang tao. At ngayong araw, ang focus ay nasa seguridad ng pamilya, seguridad ng pera, at yung matugunan ang pangangailangan ng pamilya. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong social sector, kaya sa araw na ito, ang mga Libra ay mas sociable, marami kayong magiging bagong kakilala, at kailangan lang sa araw na ito, Libra, huwag mong pabayaan ang iyong sarili at magpahinga, kumain ng ayos, matulog ng ayos, iwasan ang mga mamantikang pagkain. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, napakaganda ng pag-ibig ng mga Libra sa araw na ito. Ikaw ay lalong maging showy at ipapakita mo, ipaparamdam mo sa mga mahal mo na importante sila sa iyo. At ngayong araw, ma-honor mo rin ang iyong mga magulang, mga kaibigan mo, at ngayong araw magiging malalim ang iyong commitment sa mga taong importante sa iyo at pati na rin sa iyong sarili. Ang iyong career at pera ngayong araw ay positibo naman para sa iyo. Magaganda ngayon ang mga plano ng mga Libra. Mahilig ang mga Libra ngayong mag-analyze kung ano na ang takbo ng kanilang career. At maganda rin ang araw na ito para sa mga long distance na Libra na nagtatrabaho sa malayo kasi ngayong araw magaganda ang mga opinyon na iyong malalaman para sa iyong plano sa pamilya. Malakas naman ngayon ang enerhiya ng buwan kaya mailawan ka rin sa kung ano yung mga bagay na hindi klaro sa iyo. Sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay four, ten, eighteen, twenty-seven, thirty-three at thirty-eight. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor ng spirit at sa araw na ito, mas maging adventurous ka, magaganda ngayon ang iyong inspirasyon na i-enjoy ang iyong sarili at mag-aral, matuto, i-explore ang buhay. Sa araw na ito, maganda ang inyong mga pananaw, Scorpio, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw. Magaganda rin sa araw na ito ang epekto ng iyong mga pag-focus sa iyong mga plano at malakas at maganda ang iyong istruktura sa araw na ito. Ngayong araw, Scorpio, makuha mo ang mga suporta na gusto mo galing sa ibang tao. Meron namang ibang Scorpio ngayong araw na merong mga malalaking pagbabago sa kanilang diet at yung iba ay mawala ngayon ang kanilang mga pagduda, lalong-lalo na pagdating sa kung ano ang makakabuti sa kanila. Ngayong araw rin, maganda ang relasyon ng mga Scorpio pero merong ibang mga Scorpio sa araw na ito nalilito pagdating sa kung ano ang nararamdaman ng kanilang kapartner. Ngayong araw, meron ring mga pagdududa at sa araw na ito, buti na lang malawak ngayon ang pananaw ng mga Scorpio at mas maunawaan mo ngayon kung ano ang mga dapat gawin sa mga sitwasyon. At sa araw na ito, desidido yung ibang mga Scorpio pagdating sa mga impormasyon na inyong malalaman, desidido kayo na gawing matatag ang inyong pagsasama. Kaya sa araw na ito, mas maging malawak rin ang iyong pag-unawa at ang iyong pasensya. Ang iyong career at pera sa araw na ito ay swerte. Marami sa mga Scorpio ngayong araw, maganda ang swerte ninyo pagdating sa inyong investment. At sa araw na ito ay masusundin ng mga Scorpio ang kanilang utak, kaya magaganda ngayon ang iyong mga desisyon. Positibo rin ang epekto nito sa iyong pera. At ngayong araw, swerte rin yung mga Scorpio na nagtatrabaho sa real estate. At ngayong araw rin, kayo ay magkakaroon ng mga suporta galing sa mga kasama ninyo sa trabaho, pati na sa mga kasama ninyo na hindi ninyo masyadong close. At sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay seven, fourteen, twenty, twenty-eight, thirty-two at thirty-six. Maganda naman ang mga apeksyon ngayon ng mga Sagittarius. Sa araw na ito ay mas maipakita ninyo ang inyong nararamdaman sa mga tao na inyong kausap. At ngayong araw, mas generous kayo, mahilig kayong tumulong at umunawa rin sa ibang tao. At sa araw na ito, positibo ang enerhiya para pakawalan ang iyong mga galit, ang iyong inis at ang iyong mga hinanakit sa ibang tao. Maganda ang sikreto ngayon ng mga Sagittarius kasi ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng mas maayos na pananaw At sa araw na ito, maganda ang iyong mga pananaw pagdating sa iyong diet, sa remedies na pwede mong gawin sa tahanan at makatulong sa iyo ngayong araw, Sagittarius, kumain ng mga masustansyang prutas at gulay. At iwasan muna ang pag-eksperimento sa iba't ibang mga health products dahil yung iba kasi na Sagittarius ay sinusubukan yung mga diet pills o kaya yung mga diet na naging tagumpay sa mga kaibigan. At sa araw na ito, para sa inyong pag-ibig at relasyon, ngayong araw vulnerable ang mga Sagittarius. Madali kayong masaktan, madali kayong maapektuhan sa mood at pananalita ng ibang tao. Kaya ngayong araw, bilangin ang iyong blessings. Maraming mga pabor na maliliit na makuha mo sa araw na ito. At maganda ngayong araw na mag-focus lang sa mga positibong bagay at maging matulungin, maging maunawain para mas maging matatag ngayon ang isang pagsasama. Paborable ang araw na ito para sa mga Sagittarius sa inyong mga investment. At yung iba naman sa inyo, magaling kayo sa pag-research ngayong araw. Maayos ang trabaho sa araw na ito at magaganda ngayon ang iyong mga long-term goals. Ngayong araw, Sagittarius, malakas ang epekto ngayon ng buwan kaya malinawan ka sa kung ano ang mga gusto mong gawin. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay seven, fifteen, twenty, twenty-eight, thirty-seven at forty-two. Maging maingat sa iyong pananalita sa araw na ito, Capricorn. Maraming mga taong nakapalibot sa iyo ang extra sensitive ngayong araw. Madaling masaktan, madaling magtampo, at positibo naman ang iyong kalusugan at wellness sa araw na ito. Ngayong araw, mag-improve ang iyong pangangatawan at medyo makaiwas ka ngayon sa stress dahil positibo ngayon ang iyong mga pananaw. At pagdating naman sa iyong pag-ibig at relasyon, positibo ang enerhiya ngayon para sa iyong pag-ibig. Ngayong araw, medyo mas aggressive ang iyong kapartner. At sa araw na ito, yung ibang mga Capricorn, medyo magkaroon kayo ng kalituhan o kahirapan na ipaunawa sa iyong kapartner kung ano ang iyong mga gusto. Ang mga single na Capricorn sa araw na ito ay maari na lumabas kasama ang mga tao na madalas ay hindi nyo naman masyadong type. At sa araw na ito, ikaw ay mahilig mag-eksperimento pagdating sa mga relasyon. Ang iyong career at pera ngayong araw ay maayos. Maganda ngayon ang iyong pakikisama sa ibang tao. Marami ring mga oportunidad para sa iyo ngayong araw. At yung mga Capricorn, nagkakaroon kayo ng karagdagang lakas ng loob. Nasubukan ngayon ang mga risk. At sa araw na ito, maayos naman ang takbo ng pera. Ngayong araw, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay seven, ten, fifteen, twenty-three, thirty at forty-three.
Maayos ang mga komunikasyon ng mga Aquarius sa araw na ito. Marami sa mga Aquarius ngayong araw ang maaring magbukas ng kanilang mga saloobin sa kanilang mga kaibigan o kaya mga mahal sa buhay, lalo na sa mga bagay na medyo matagal-tagal mo nang pinag-isipan. At sa araw na ito, marami rin sa mga Aquarius na maaring maglabas ng kanilang galit at frustration. At para naman sa inyong kalusugan ngayong araw, medyo lumalala ang stress ng mga Aquarius. Kailangan sa araw na ito, nalibangin ang sarili, maghanap ng mga pamamaraan na kayo ay makakuha ng sapat na tulog. Marami sa mga Aquarius ay medyo mahirapan sa tulog pagdating sa gabi dahil ang dami-daming iniisip. At para naman sa inyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, merong isang tao sa iyong nakaraan ang maaring bumalik sa araw na ito. Meron namang ibang Aquarius na maaring magsimula ng bago ngayong araw, bagong relasyon, at yung iba ay baka ma-renew ang mga dating pag-ibig. Kaya bantayan ang iyong mga nararamdaman. At sa araw na ito, e-enjoy mo lang ang iyong araw kasi positibo naman ngayon ang takbo ng pag-ibig. Ang iyong career at pera sa araw na ito ay maayos. Meron lang ibang mga kasama sa trabaho ang maari na nagkakaroon ng inggit at pagsiselos sa iyo, kaya bantayan ang mga ito na hindi ka mapahamak. Ang pera sa araw na ito ay katamtaman lamang. At ngayong araw, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay nine, fifteen, seventeen, thirty, thirty-six at forty-one. Maganda naman ang concentration ngayon ng mga Pisces. Ang focus ninyo ay nasa inyong pangkabuhayan at ang plano para sa pamilya. Mas komportable rin ang mga Pisces sa araw na ito. Marami kayong matutunan sa inyong mga eksperyensa at ngayong araw magaling kayo ng magbigay ng mga magagandang payo at malakas ang inyong impluwensya ngayon sa ibang tao. Ekselente ang araw na ito para sa mga promotion at ngayong araw rin marami sa mga Pisces ay nagkakaroon kayo ng magandang diskarte pagdating sa inyong timing. Malakas ang epekto ngayon ng buwan sa iyong sector of joy kaya mas happy ang mga Pisces sa araw na ito. Marami kayong magawang aktibidad na magpasaya sa inyo ngayong araw. At pagdating sa bandang hapon, ang focus ay mapunta na sa inyong trabaho at kalusugan. At ito rin ang enerhiya na magdulot sa mga Pisces na maging seryoso kayo pagdating sa inyong mga responsibilidad.
At maganda ngayon ang takbo ng pag-ibig, mas intimate ang mga Pisces sa araw na ito, nagiging maingat kayo. Bantayan lang kasi merong malakas na tentasyon sa araw na ito. Merong mga Pisces na maaring mahulog sa mga bawal na pag-ibig. Bantayan ang mga ito kasi maaari na masaya ito sa simula, punong-puno ng adventure, pero maaari rin na magdala ito ng napakaraming problema sa iyo. Ang iyong career at pera ngayong araw ay maayos naman. Maganda ngayon ang pag-manage mo ng iyong pera, pero medyo mababa, mabagal ang pasok ng pera ngayon. Mahalaga sa araw na ito, Pisces, mag-save kung meron kang tsansa na makapag-save ng pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay four, nine, ten, twelve, twenty-seven at thirty-eight. Abangan ang iyong kapalaran bukas.